Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon po ay susumada naman po natin ang ating petsa ngayon pong March two, twenty twenty-five. At sa lahat po ng ating mga subscribers, viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, uh, umpisan po natin ang ating sumada. Pasensya na po sa mga ingay. Ayan, dito po tayo sa March, yan ay three. At ados sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan mga idol, sa mga numero natin ito, simplify muna natin sila. zero plus three is three, zero plus two is two, at two plus five is seven. At ganoon din po sa bandang gitna, add lang natin, three plus two is five, at two plus seven is nine. At sa bandang baba din po, five plus nine is fourteen. Ito po yung unang numero natin, meron tayong fourteen. At yun naman pong kapares niyang numero, dito pa rin po natin yan, kinukuha yan sa bandang gitna. Combine lang po natin sila. three plus two plus seven is twelve. Yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong dose. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwede na rin po natin yung matayaan. dose fourteen or fourteen dose. Ayan mga idol, at two digits po yung mga numero natin, fourteen at twelve, kaya isisimplify din po muna natin yan bago natin isumada para madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Dito po tayo sa twelve, one plus two is three. At dito sa fourteen, one plus four is five. Ito po ang ating isusumada, three at saka five. Unahin natin isumada ang three, kukunin muna natin yung twelve. Sumada twelve, one plus two is three. Pwede rin po dito yung thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin yung twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three at thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. At sa five naman po, kukunin muna natin yung fourteen, sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin yung twenty-three, sumada twenty-three, two plus three is five. At thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayon pong March two. Ayan, meron tayong three, twelve, thirty, twenty-one, thirty-nine, five, fourteen, twenty-three at thirty-two. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang po natin sila. Pili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At para naman po sa ating sample, kinuha natin dyan yung twenty-one, twenty-one at fourteen. Ayan, twenty-one, fourteen, then five and thirty, five and thirty, at twenty-three twenty-three and three. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga sample, mga kombinasyon po sa ating sumada ngayon pong March two. Ayan, meron tayong twenty-one fourteen, five thirty at twenty-three tres. Ayan, mga sample lang naman po itong mga nandito, pero kung nagustuhan po natin, pwede, pwede po natin yung matayaan din po. O kaya naman makakuha tayo ng mga ibang mga kombinasyon dito po sa taas sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March two, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.